Buhay sa Amerika, Karetired Philippines. Magandang araw po mga ka-retire. Muli nating pinaliparan itong ating uh, bakuran dito sa Seattle, Washington. Kasi matagal na na-neglect po ito at nagpitumbong kami dyan sa atin sa Pilipinas. At medyo minower lang natin ng konti. At yung mga gilid-gilid hindi natin na-trim. Ganyan po ang buhay. Pagdating mo, mahaba ang damo, ikaw ang magpu-, magpuputol ng damo. Ikaw ang mag-aayos ng halaman mo sa bakuran mo. Yan po ang mga simpleng buhay dito sa Amerika. Maganda na lang at retire na kami. At meron kami masasabing munting bahay dito. At itong puno na ito, noong Pebrero, two years ago, ah, one year ago. Kasi nung nakaraang taon yan, eh, two thousand twenty-two, ay nabuwal. Ang ginawa, pinuto, pinaputol natin, pinaputol-putol natin yung sanga na buma-, bumagsak doon sa kabahayan. Ito yung ginawa natin kung doon sa gilid yun. Hindi pa nga napipinturahan yung gilid na tinamaan ng puno. Uh, pinalitan naman ng insurance yung bubong at saka yung mga nasira. Eh, nakipag-deal ako na ako na magpipintura, gawin lang yung ibang sira na papalitang mga tabla. Ako ang magpipintura, eh magdadalawang taon na, hindi ko pa napipinturahan. <laughs> Ito po ang aming neighborhood. Ayan, nakapanjama pa ako. Kasi kung minsan pag uh, nagmo-mower ako, panjama lang. Kasi marami naman tayong alam naman yun dito. Maraming panjama. Yan yung ating uh, Huber Camera one. Yung X one, Camera X one. Yan ang ginagamit natin ngayon. Kaya hindi na-dub natin itong ating uh, video. Yan po, pinapakita ko po dyan yung aking mga tanim. Mga bagong tanim yan, mga ilang linggo lang yan. Yung aking apat na kamatis at apat na sili. Uh, ayun, natatanaw natin yung aking ubas. Hindi pa namumunga. Meron akong tanim na isang dosenang pipino.
Yung mga strawberry dyan sa gilid. Uh, may tanim tayo ng sitaw. eighty piraso po yan. Ayan, nung panahon ng lugar, um, panahon na yan ay hindi pa tumutubo yung ating mga sitaw. May nabuhay naman bumalik ng mga saging. Ayan po. May mga bulaklak na lumabas. Ayan, maruming marumi pa yung walkway. May mga nabungkal na akong konti. Magulong magulo pa yung walkway. At itong oras po na ito ay lalabas kami ni Missus Mag, uh, mag-grocery po kami. Pag nag-grocery, ayan po, magkasama kaming lalabas ng bahay. Check muna ng uh, mga mail. Ayun, merong package. Yung akin namang drone. Tamad-tamad ayaw sumunod. Magandaan niya sa drone na yan. Meron pong uh, siya na susunod siya. Follow. Meron siyang uh, command na follow. Susundan ka naman niya hanggang makarating ka doon sa pupuntahan mo. Huminto ka, lagi naman yung sinesentro ka niya. Yan, susunod-sunod siya. Yan, papunta na kami mag-grocery niyan. Medyo mga bandang tanghali na po siguro yan. Paglabas namin ng ganyan, kasama na tanghalian sa labas ng Buhay Amerika. Buti na lahat meron kami camera na kumukuha sa amin. Kaya lang tinatamad ayaw lumapit. <laughs> Yan po. Ayan, nakat nakatapos na kami mag-grocery. Uh, Costco kami galing na yan. Yung pala, yung, yung po na yan. Mag-grocery namin. Ikaw din ang magsasakay, ikaw ang magbababa ng mga pinamili mo. Ikaw magpapasok sa bahay, hindi ka mukha pagka nandyan tayo sa atin. Maraming sasalubong, maraming magla, magbababa ng ating mga pinamili. Dito, ikaw ang magbabalik. Balik doon sa mga pinamili ninyo, ikaw magpapasok sa bahay, at ikaw din ang magtatabi. Buhay Amerika, ganyan po.
Bandang hapon-hapon na yun, siguro mga alas tres na yan. Yan, pinaliparan po natin nung hapon na ito yung ating uh, kapaligiran ng bahay. Ibang po na po ito, ibang petsa nito. Pinaliparan natin yung paligid ng bahay. Kuminsan kasi, tinetesting po natin yung ating uh, Uber Camera X one. Kailangan ma-practice-practice para marunong tayo mag-palipad. Yan po ang aming neighborhood. Maraming puno, evergreen, tawag dito sa lugar namin. Seattle po, Washington, Evergreen State. Yan ang mga kapitbahay ko. Yung background po natin, yan po ang Lake Washington. Siguro po yung bahay na yung mga five years pa lang. Kasi noon dati yan nasunog. Tapos pinagawa ng malaki. At yung driveway, pinalagyan ng garahe, parang isang bahay dun. Kaya meron silang uh, hanggang third floor yung kanila. Yung sa amin, ito yung bahay namin. Two bedroom lang po yan. Pero meron yung likod, sun deck ang tawag nila. May dalawang room doon sa likod. Pero tambakan lang din ng mga gamit. At yung basement, para da, pwede yung parada yung kotse sa ilalim, na doon ang uh, laundry, na doon yung uh, heater na ang gamit ay uh, oil.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kaya practice-practice ko dito yung aking drone.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Medyo bago-bago yung ating roof kasi nga nung mabuwal yung puno dun sa harap.
I've changed for the better this time.
Eh, gano'n naman po dito, may insurance.
I thought I would never be fine.
May deductible kang mga five hundred plus.
I Just to say
Saka gagawin nila. Eh dito po ko, ang tinamaan po eh itong malapit sa kras-, sa may puno, konti lang yung may tama. Ang ginawa nila,
Some things are not
pinalitan nila lahat yung roof.
as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.
Kaya
The past is where it stays, way back a year ago.
ang insurance po dito ganun. Ayaw nila yung magrereklamo, magkaibang kulay. Kaya yung buong bubong, papalitan nila ng bubong. Ganun po ang insurance dito. Yung check, checking ko, mayroong mahigit dose mil ang uh, chinarge nila sa insurance company. Sabi ko,
I ain't going back, I'm not falling.
kung kailangan ma-repairin lang kung ano yung nasira, eh hindi po ganun.
I'll push my chips and I'll bet on myself, you keep stalling.
Palitan nila yung buong bubong.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life.
Palitan niya na yan.
Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
Yan po, tahimik na tahimik dito sa um, lugar sa Pilipinas, sa itong barangay namin. <clears throat> Tahimik na tahimik. May mga, minsan may mga naglalakad, uh, may akay-akay na aso, o kaya yung mga bata na naglalakad-lakad, yung mga kapitbahay ko.
I move on each and every day. Way back a year ago.
At saka doon po sa may bandang ibaba namin kasi meron po doon trail. Meron pong trail doon na iniikutan. Kaya muli po pinakikita ko yung aking mga halaman, yung aking apat na kamatis at apat na sili. Meron tayong pansigang at jalapeno, tsaka meron isang tayong siling Thai. Yan po yung mga, ayun, may, may kapitbahay tayo nagdaan.
Way back a year ago.
Ganun lang naman po, normal dito. Mag-hi lang sila. Hi! Ganun lang. Ito, yung mga yan, kakaway lang, tatanaw. Yung mga ganyan mga kapitbahay dito. Yan po, nilagyan ko na ng balag yung sitaw ko. Uh, pasimula. Nalagyan ko ng tali yan pagka naglabasan na. Itong nasa kaliwa naman, yung mga strawberry po yun. Yan, yan ang uh, bird's eye view.
Yung pong nasa bandang kaliwa ko na green, mga strawberry po yan. Bigay ng isang uh, katrabaho ko nung dumalaw sa akin. Hawaiian pineapple strawberry, ang brown. Medyo maputi siya. Yan naman pong, yan po yung punong nabuwal. Tapos nung sabi ko, ibalik na lang, itayo na lang yung pinagputulan para hindi naman uh, pangit yung lugar ng pinanggalingan ng kahoy. Mawawala yung kahoy doon sa corner. May emergency yan kung magka wala ng kuryente, pwedeng gamitin pang kahoy. Ito naman po nung minsan, eh, nakita ko sa marketplace na computer. Yan, yan, kinuha namin yan doon sa may Port Orchard. Kaya nakapag-ferry kami nung minsan sa Port Orchard, sa Bremerton naman kami nag-ferry. Kaya kung ano yung binamili mo, mababa mo. Yung po buhay Amerika. Hmm, ayan, mayroon akong keypad, tsaka mawawala yung mouse eh. Hinahanap na hinahanap ni Missus yung mouse kaya di siya nagtabi. Yun, ako na. Ako na yung mouse at saka yung keypad. Salamat po sa panonood mga karetire. Yan po ang uh, buhay Amerika. Trabaho mo maglinis ng bakuran. Si Missus naman siya nagla-laundry. Yan ang mga trabaho dito. Pag Biyernes, lalabas mo yung basura. Pagka sa hapon, papasok mo. Minsan tatlong garbage can yung ilalabas mo, ay, tatlong lagayan ng container ng basura, recycle, saka yard waste. Tatlo yung ilalabas mo, kung minsan dalawa, ting Biyernes. Ayan na po yung mga pipino ko, yung nating, ayan, yung mga pipino ko yan. Anim na lang po yan. Dati dose yan. Inilipat ko nga sa paso yung anim. Tigala, tigalawa. Ayan na yung ating mga sili. May mga bunga na. July na po kasi ito, yung kunan ko. Kahapon, nung isang araw.
Ayan po, ang nabuhay naman sa sitaw, wawalong piraso. Ayan, yung saging may nabuhay. May nabuhay na bali lima, anim. Anim na, tatlo yan eh, pero no, dumami na yan eh. Nung uh, pagkatapos namin magbakasyon eh, pagbalik namin eh, konti lang yung bumalik kasi nga siguro nala, nalamig ang masyado, konti lang yung bumalik. Kahit itong mga itong mga halaman eh, yan eh, hindi nagpalikan yung kanilang uh, bulaklak. At itong sidewalk ko, yan, oh, hindi ko pa na mo, hindi ko pa natitrim ito, ito sa gilid ng bato. Um, minower ko lang, pero hindi ko na-trim. Yan yung uh, hydrangea. Nakapaso, yung ito nakatanim. Yan. Yung akin namang dahlia, dati yan, marami yan. Yan ngayon, tatatlong puno yung bumalik. Ito naman yung ating ubas. Marami na siyang sanga. Baka naman next year, eh, bigyan na tayo ng fruit, ng bunga. Ayan yung mga pipino natin sa kanan. Ayan po, salamat po sa panonood mga karetire. Magandang araw po sa inyo. Salamat sa panonood. Ito po ang buhay sa Amerika. Ito yung ating maliit na yard dito sa Seattle, Washington. Magandang araw po. Magandang buhay. Bye-bye.